Yun na po yung masakit na katotohanan sa ngayon po. Pasensya. Wala na, ikaw na po yun masama. Tapos pag kahit ilang beses mo siyang tulungan, pag dumating yung time na ano, na nawalan ka na, isa sa 10 beses mong binigay, tapos sa isang ano mo lang, isang pagkakamali, wala na. Nakalimutan nila lahat ng ano. Kasi na been there, done that na po ako dati.
Totoo. Na-experience niyo po ba maging isang breadwinner?
Opo, panganay po kasi ako.
Ano pong pakiramdam ng pagiging isang breadwinner?
Mahirap po. Ay. Kaya ngayon, sisikapin ko na makabawi. Kara, baka sakaling hindi pa huli ang lahat. Kaya para sa mga ano, sa mga bata, sa mga umaalis ngayon, hindi masamang tumulong. Basta bigyan mo rin ng limitasyon. Hindi lahat pwede mong ibigay. Magtira ka rin para sa sarili mo kasi hindi mo hawak kung anong buhay mo bukas or ano, hindi mo hawak kung ngayon o kailan ka mawawala. Pahalagahan mo yung anong meron ka. Basta mahalin mo muna ang sarili mo bago ibang tao. Kasi hindi ka makakapagbigay ng pagmamahal sa iba kung sarili mo mismo hindi mo kayang pahalagahan.
Ano ang definition sa'yo ng success?
Success is kapag nakita mo yung magulang mo na masaya sila sa na-achieve mo sa buhay. Tapos kung ano yung pinakita nila sa'yo, nagagawa mo na rin sa mga anak mo. Na yung mga anak mo, napalaki mo sila ng maayos.